Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, maligayang maligayang Pasko po ng muling pagkabuhay ng ating Poong Hesus. Happy, happy Easter! Mga kapamilya, may napakahalagang mensahe po sa ating mga Kristiyano ang muling pagkabuhay ni Hesus. Lalo na sa panahong ito na lumalaganap kumbaga ang mga puwersa ng kadiliman. Marami po sa atin ay labis na nalulungkot sa gitna ng mga masasamang balitang nangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Marami ang nawawalan o pinanghihinaan na ng loob. Pero yan daw po ang di natin dapat gawin, ang patalo sa kalungkutan. Dahil ang mensahe ng pagkabuhay ni Hesus ay napakalinaw. Sa huli, ang magwawagi ay ang pag-ibig ng Diyos. Ang magwawagi ay ang kabutihan laban sa kasamaan, ang liwanag laban sa dilim. Noong nakaraang taon po, ani Pope Francis sa kanyang Easter message, we see and will continue to see problems both inside and out. They will always be there. But let us not allow the darkness and fear to distract us and control our hearts. Today is the celebration of our hope. Easter awakens and resurrects hope in hearts burdened by sadness. Yan po ang bilin ni Pope Francis. Oo, marami tayong problema, anya, at dadami pa yan. Pero huwag nating hayaang mapuno ng takot at lungkot ang ating mga puso. Ang puso ng Kristiyano ay puno lagi ng pag-asa dahil ang puso niya ay tumitibok kasabay ng puso ni Hesus na muli nang nabuhay. Mga kapamilya, sa gitna ng mga nangyayari sa ating mundo, naway bawat isa sa atin ay maging instrumento ng pag-asang dulot ni Hesus na muli nang nabuhay. Amen.